Hello guys! Good morning guys! Ay, lampas na palang 1 PM. Ayan guys, kadarating ko lang at namalengke ako guys. Ipapakita ko sa inyo ang 150 dirhams na nabili ko. Ayan, isang tray ng egg. At meron din akong ampalaya, dahon sibuyas, pechay, at saging. Ayan, itong salmon. Ano lang to guys, yung sa may part ng mga buto-buto. At giniling guys. At nakabili din ako ng 1 kilong manok, bangus, at saka madaming galunggong. Ayan guys, sariwa yan guys. Pinatanggalan ko na ng, pinaalisan ko na ng mga bituka. At saka meron akong ulo ng salmon. Ayan guys, nilinisan na yan guys. Bali hugasan ko na lang. Sariwa yan guys. At saka meron din akong tokwa at mga sangkap. Ayan, kumpleto ako sa sangkap, sibuyas, bawang, at saka luya. Ayan, luya. Lemon, meron din akong lemon. At saka kamatis, may repolyo ako, may carrots, at saka may okra ako guys. Ayan. Ayan. Ayan guys, ang nabili ko sa 150 dirhams. Iko-consume ko yan sa loob ng 1 month. Ayan guys. Meron naman akong bigas na. Ang bigas kong 5 kilo, nauubos ko yan minsan. Ilang buwan ko yan nauubos. Yung 5 kilong bigas. Hindi naman kasi ako kumakain araw-araw ng kanin. Ayan guys, salamat!